Naputol kasi ito dati guys, nung maliit pa ako. Tan siya na oh. Oh. Diba guys? Maiksi yung isa. Ay, yung isa mahaba siya. Ayan, magkaiba siya. Hello guys. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat guys. Hapon ngayon dito guys. So, yan. Uh, may dala pala akong nail cutter guys. Ayan, mahaba na yung kuko ko guys oh. Ayan, mahirap na yung linisin pag mahaba na yung kuko. Saka ito sa kabila guys, mahaba din. Babawasan natin ang kuko guys. Mahirap kasi linisin pag mahaba na. Yun. Ayan guys. Sa sobrang busy guys, di na makapag nail cutter ng kuko. Yan, pakalaki ng nail cutter guys oh. Maganda to guys kay matalim siya. Meron ibang nail cutter na nakakaputol kaagad. Mahirap kasi linisin pag mahaba na yung kuko guys. Maganda talaga pag maiksi lang kasi yung dumi ay nadudukot mo lang. Madaling dukutin yung dumi guys. Pag mahaba, mahirap na. Kahit brasan mo, hindi mo malinisan sa loob. Ayan. Ayan, napakahaba na talaga guys oh.
Ang talim na nail cutter guys. Hiniram ko lang to sa kapitbahay namin. Sino nga yun, Jen? Sino yung kapitbahay natin, Jen?
Si Maring Wela.
Si Maringwela. Hiniram ko na to guys. Wala akong nail cutter. Naibinta lahat yung nail cutter namin.
Nangarap man siyang kabuat ah.
Hindi na na, wala nang natira. Ayan.
Hindi na kaya sa kuko ni Kuya Junjun kay
Malaki tong kuko ko guys. Yan guys, so kung napapansin nyo pala guys, yung kakaiba yung isang daliri ko guys. <laughs> Ayan. Naputol kasi to dati guys, nung maliit pa ako. Alam mo naman dun sa probinsya, yung hanap buhay doon. Ano? Isang kahig, isang tuka lang guys. Dun sa probinsya namin. Napakahirap noon, nung mga two thousand ata yun guys. Ano kasi yung kwento kasi nito guys, ah, uh, ano, yung pagkain namin sa baboy noon. Yung katawan ng saging. Yan guys, oh. Yung katawan ng saging yung pagkain namin dati is ano sa guys, ah, uh, pinagtatadtad namin yan. Ano ba sa Tagalog yung tadtad? Ano sa Tagalog yung tadtad din?
tudtod.
Yung katawan ng saging. Yan yung
Slice ragod.
pinapakain namin sa baboy. Tapos lagyan namin ng pollard. Hinahaluan namin ng pollard guys. Yung ano talaga dito, yung nakaputol nito guys, yung kapatid ko babae. Siya yung nakaputol nito. Buti yung pagkaputol niya guys, yung dito lang oh. May natitira siyang konting kuko, hanggang dyan lang.
Buti nga meron.
Yan, hindi siya naubos kung nandito yon. Uh, hindi na siya matutubuan ng kuko gaya nito. Ayan. Di ba ang gwapo ng isang daliri ko guys? <laughs> Buti ano lang, may natitira pa siyang konti dito, may titirang konting kuko. Kaya ayan, may may kuko siya. Yung pagkaputol nito guys, tumalbo yung putol. Tumalbo. Eh, may alaga kaming aso doon dati.
Pagkatalbo niya guys, napansin ng aso, kinain yung putol nito guys. Kinain yung putol niya. Sabi ng, yan yung kwento ng mama ko. Kinain yung putol kaya hindi siya, pwede pa sana yun eh. I, yung pagkaputol niya tapos ibalik. Ibalik siya guys.
Tahi.
Hindi, ano lang ibalik tapos putuson.
Balik day.
Hmm, pilit na basta may dugo.
Hmm.
Hindi pilit. Yan yung kwento ng mama ko guys. Pagkaputol niya, tumalbo yung putol tapos napansin ng aso, kinain agad ng aso. <laughs> Yan o. Hmm, kaiba lang yan sa kabila guys. Ano, magkaiba. Kaya, kaya rin isa sa nagkaganito yung pag may putol baga guys.
Ano ho?
Nagkakaganito talaga siya. So yun yung kwento dito sa naputol kong isang daliri guys, no. Kaya nagkaganito siya. Dati kasi ano to eh, binabalo to ng tila para hindi siya lumaki dito. Kaso nung maliit pa ako eh, hindi ko na naasikaso. Kaya ganyan siya, lumubo siya. Lumaki siya. Ayan yung distansya niya oh. Oh. Diba guys? Maiksi yung isa. Ay, yung isa mahaba siya. Ayan, magkaiba siya. So yun yung kwento dito sa naputol kong daliri guys. Ayan. So ayan, alam niyo na yung kwento ng sa naputol kong isang daliri guys. <laughs> Yung nakaputol nito yung kapatid kong babae. Ayan, so hanggang dito lang tayo guys, at maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Babos!